Wala, hindi, hindi naman to ganong oily. Ayan, sakto lang pala sa'yo, hindi ka naman mamumuti masyado.
Ayan.
Fresh, fresh lang.
Thank you. So yun, ah, uh, bad trip. Wala si Lyle. Taping shoot. Kasama si Bino Maloy. Ayun si Bino Maloy. Bino Maloy. Taping tayo today.
Gaga, Dua Lipa. Tapos tayo tayo, guys.
<clears throat> Dito tayo sa tent ng Huwag kang maingay kay Pearl. S B nineteen yan, boy. <laughs> So yun, nandito si Pablo.
Ay, oh.
Pagpabalik tsaka
Ay, ang daming kasama.
di ba ba?
Hindi, nakaupo lang. Bye. Nakaupo lang. Kasama bago akong tropa. Papapicture siya kay Pablo.
Gago.
Lugog. Bigay mo ah.
Uy, nagbubuhat ka ba?
Hindi, gago.
Uy, putang ina mo. <laughs> Sobrang bigat, Popo.
Eh?
Pag nahulog to sa'yo, mga...
Gago. Kunin mo ah. Baka masakal yung leg ko. Hindi. Bitaw. Gago! Gago! Bitaw, bitaw. Sige, bitaw.
Baka mamatay ka. Wala akong kasalanan dyan, ha? Okay na yan. Uy, okay na yan. Uy, Popo! Mamaya mamatay ka pa dyan. Di kasalanan ko pa.
Ay, ikaw naman, ikaw naman.
Ay, ayoko, ayoko. Mamaya mamatay ka pa, hayop ka.
<laughs> Gago. Nag-spot pa. Nasaan si Stell? Wala kasi kaming upuan dun kaya nandito kami. Ay, kita dito, Day.
Hindi eh. Kita yung manager.
Hindi ba? Yun nga, yung manager nga yung kita eh.
And
Boring, wala si Lyle.
kissing scene daw kayo, Tijin. <laughs> Oo, legit naghahanap sila kanina eh. Narinig lang namin.
Shit, naka-shades.
Hoy, hindi ka kasali!
S B twenty po siya.
Si S B twenty.
Opo. Pang ano, oo, kasi pang...
Ako susunod pag nalaw sila, ako na yung susunod.
Oo.
Hindi ba tayo kasama?
Mamaya pa po kami, di ba?
Hindi kasama kaya pala nag-shades.
Kakataas mo.
Oo.
Nag-jacket pa, sir. Kala niya sasalang na siya.
Excited.
Wala ako kasama na ako. Kaya dito tayo sa may electric fan.
Mamaya.
Hi!
Hindi kasali yung nasa Opo. Sino ba yun?
Wala tayo eh.
Kasi nasa ano sila, hindi pwede silang follow kasi
Ah, oo.
Dream mo ano to talaga? Matangkad. Mga five six.
Five, six. Plus A A ka na pag
Sa opera ka, dagdagan mo height. Gago, may ano ako dito.
Hindi tayo makapasok dun sa ano, sa S B. Atin, kasi may mga marshal. Meron pa naman tayong ano, ah, meron tayong ginawang assignment si boss na kailangan pa pirmahan. Ayan sila. So, hindi ko alam kung magagawa natin. Tapos, isa pa. Sa set, wala si Lyle. So, mag-isa lang ako dito. Boring. Idol mo say Pablo, tsaka si Justin. Yung lagi mong my day say, si Pablo tsaka si Justin. Kasama ko sa taping. Hindi lang ako makalapit. <laughs> Pero kasama namin sa loob. Bawal lang magpicture.
Yes.
Ala! Ah! Maganda ba?
Bawal ata.
Ay, dito ba yung anim na lalaki sa babae?
Mm, mm. Mm.
Hindi po yung stand-in po yun nila.
Tsara mo na. Nagkakaguluhan yung ano ko. Justin ko na may pirma. Eh, siyempre.
Pero sa jowa niya mapupunta.
<laughs>
Eh, bilis ka dyan yung, yung ilaw.
Mm, mm, mm. Ah, mm, nag-aagawan. Mm. <laughs> Hindi makapagpa-picture kay Justin. Kaya yun na lang. Mm. Mm, basta. Bini Maloi. Si Bini Maloi na. Si Bini Maloi.
Yan, kit.
Gusto pang arbor eh, ng dalawa.
Gagi, gusto pa niya mag- magpicture kami. Eh kaso nga lang, parating, parating na yung ano.
I-xerox mo nga yan, be. Ah, sabi niya.
Oo, parang nga ano, na sure na nagpirma. Pagka-pirma niya, picture kami. Kaso biglang dumating na yung ano. Sige, thank you na lang. Gumanon ako.
Ito ba?
Thank you po.
Ang bait mo, no?
Oo, gagi, ang bait niya. Nasolo ko yan doon sa kusina. Ito kasi umalis eh.
Hindi naman kita eh.
Yeah.
Kulong ka.
Uh,
Picturean ko nga yung lahat, be.
<laughs> lahat.
Pero yung wala, oo.
Di, tago mo kasi.
Hindi yan.
Oh.
Ang ganda naman.
Pinicturan nga ni ang lahat. Oh, permado na yan ng mga idol mo. Yeah! Kasama ko nga pala yung S B nineteen sa bago nila music video. So abangan nyo. Kasama ko sila sa taping kagabi. So, permado na yan. Yun oh. Tingnan niyo. <laughs> Ano ba to? May ilaw? Oh, may ilaw to, no? Sa right daw ba?
Inappropriate behavior may cause ejection from the venue. Enjoy live entertainment.
Baka hindi namin kita dyan. Malabo mata ko.
S B na, S B.
Tsaka yung kasama ko, hindi makatayo.
Kinokontrol. Kinokontrol nila yung ano, mga hawak naming medalyon. S B! Yeah, kita na niya. <laughs> Go! Hey, na! Hey! One, two! Ang bebe girl ko.
It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
Ang S B. Paalam ka na sa S B mo. Uy, paalam ka na. Tara, pupuntahan natin yan. Mga tropa ko na yan eh. <laughs> Solid, solid.